Passenger assistance counter.
Go, Lord.
For guests in our cabins, staterooms, and suites, please return your room.
Dumaguete. Dalawa, boss. Cebu. Cebu. Nasa Cebu, nagmumotor.
Oh my God.
Alas otso ng gabi, wala nang katao-tao sa Cebu.
Probinsya ba?
Mga probinsya-probinsya ang gabi. Miguel. Ren. Santander, Cebu. So hanggang dito na lang muna tayo guys at palobat ng ating gamit. Kita-kits ulit bukas. Good morning Cebu! Guys, nasa Santander, Cebu tayo ngayon. Mamaya pupuntahan natin yung kapatid ng mama ko at ng papa ko. So tara, let's go! Ito, ito na yung ano. Malapit lang sa ano, di ba?
Oo. Oo. Dagat yan, dagat.
Sa, ano,
Dagat! Dagat. Ganda ng tubig. Linaw. Ay, ang ganda. Dagat.
Papakilala kita sa buong angka namin. Mga tano.
Oy, sige.
Ayaw ka, day.
Ayaw na! <laughs> Ay.
Sumasalubong ka tayo sa kabila eh.
Donya! How are you, Donya? Itong bahay ng mansyon ng yaya ko. Lemuel ya! Lemuel!
Wala pa!
Wala pa?
Buti may abot ko dyan!
Kagabi.
Di mo matulay!
Kay ano, kay yaya ano, Marlene.
Ah, dito ah?
Oo, sinundo.
Dito na kami.
Oo.
Mamamasyal lang kami dito. Ay, kinito iwan.
Ano, mga? Ah, okay na, ano? Kumain na.
Wow. Bukid na bukid, guys. Bukid na bukid. Look. Gusto ko ng buko ng Cebu.
Ay, si Marlene sa ano?
Buko ng Cebu.
Nung ano, yung ano, di ba, nung pumunta kami nila, ano, nila Mamang dito.
Magpapaket ako. Ayan na si Kuya. Paket na. Matitikman ko yung buko ng Cebu, guys. Di wow.
Nandun yung ano, lagi-lagi kami tingin-tingin ng mga lupa ni Ate Marlene.
Bukid, uy. Ayan na si Kuya. Asan na si Kuya? Ayun, kalahati na.
Lapitan mo doon. Kaso huwag kang masyado lumapit, mabagsakan ka ng ano dyan.
Ay, kito.
Ha?
Ikaw maglapit to, hindi ka mababagsakan dyan.
Hanggang dyan lang sa may ano, sa may daanan lang, ma mahulugan ka dyan.
May aso eh. Oh, ang galing ni Kuya umakyat oh. Ikaw ayaw mo umakyat.
Hindi ko nga kaya yan. <laughs>
Ayan na yung buko kaya buko. Makakainom ako ng fresh na buko.
Higop.
Buko. Kinakain din to eh.
Hmm. Kinakain talaga yan. Mm? Yan, mamaya matuto ka mag ano, gumamit ng ano niya, pangtapal niya.
Mm. Sarap.
Dahan-dahan lang, day.
Sarap.
Fresh na fresh.
Ah.
Probinsya talaga. Hagis, day.
Ina day nay magpatimbang day ha, diya sa tindahan day.
Anong sasabihin doon niya? Mayroong kukuha ng kopra?
Ah.
Or may magbebenta?
O dili mag magkuan oh magkuan man magbinta.
Magbenta? Ah.
Magbaligya ba? O binta sa to.
Magba oh, magbali magbaligya.
O magbaligya o binta. Oh.
Benta, benta. Paalam na ako sa iya. Alis na kami.
Ha?
Dadaan lang ako, pupunta lang ako kay Yaya, ano, Tating.
Dali ano pud mo? Tatay?
Oo.
Ah, pupunta mo karon.
Oo, punta kami, daanan ko.
Ah.
Paalam lang ako bago ako umalis. Ang next kita natin, mga ten years ulit.
<laughs> Matagal pa.
Oo, matagal pa. Dugay yun, baka ano ka na rin, tikuko ka na din nun niya. <laughs> Gaya, gaya.
Ikaw dyan.
Pinasok na tayo yung likod. Tikuko, Jud. Matanda na yan, oh.
Di ba makalimot, makalimtanan si Yu- Yaya, ah, si Lola?
Lola?
Ha?
Dili, dili day.
Hindi. Ala, bakit si Mamang ganun?
Dili, tuwa ni ko ni day, Inday Perya sa manghod ni mama, malimot.
Ha?
Malimot to, kaya kay Inday Perya day, tung sa unang manghod ni mama. Mao lola nimo ba?
Ay, oo!
Oh, malimot to siya.
Ay, siguro kalimot siguro, no?
Oh, kalimot dad.
Ah.
So ito guys, pauwi na tayo. Nakatatlong ikot na tayo at ginabi na tayo ngayon. Hindi natin makita yung bahay ni Yuyo Piling. Yuyo Piling, I miss you. Bye-bye!